Oo.
Okay guys, try natin ulit maniksay. Sana may magpakitang dalag para naman masaya yung paniniksay natin. So, let's go na. Samahan niyo ako. Tuloy mo. Wala nang pataan. Wala nang pataan. Yun. Huli din kita. Huli din kita. Nakapataan pa. Hindi tuloy tinatamaan. Oh, ayan. Yan guys. Napilit. Yung isa sana mas malaki. Ayan. Okay guys. Tanggalin muna natin. Ano? Ayan guys. Alright. Nadali natin. Abangan ko pa yung isa. Ganda ng tama. Gitnang gitna oh. Ayan oh. Yung malaki sana. Junior lang itong lumitaw eh. Pero abangan ko pa rin yun. Alright guys. Tanggalin ko muna.
Ayun guys, tapos na ako ng maniksay. Kaya lang isa lang huli ko kasi yung isa hindi ko naiahon, nakapigtas. Ngayon, obligado akong linisan itong isang pirasong nahuli ko. Yan, dahil hinuli natin ito, kaya dapat linisan natin. Hindi naman pwedeng sayangin lang ito. Ayan, yan ang huli natin ngayong araw. Siya guys, lilinisan ko na. At baka maunahan pa ako nitong mga pusa na ito. Paano yan guys? Yan ang nakayanan natin ngayong araw. Hanggang sa susunod na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.